Dakila naming Ama nga nasa mga langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay lumalapit sa iyo sa mga oras na ito at idinadalangin namin sa iyo, O Diyos, ang mga taong nagbabalak na kitilin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagbibigti nang dahil sa matinding mga pagsubok na hindi inaasahang mangyayari sa kanilang buhay. O Diyos, nawa iabot niyo po sa kanila ang iyong makapangyarihang mga kamay upang maliwanagan ang kanilang mga puso at isipan na mayroong dakilang Diyos na handang tumulong sa lahat ng mga problema sa buhay. At huwag nilang gawin ang anumang kasamaan sa iyong harapan. Dahil ang iyong pangako, O Diyos, na ikaw ay magbibigay ng paraan upang mapanagumpayan ang lahat ng pagsubok sa buhay. Patnubayan niyo po sila sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu upang malaman nila na ang pagbibigti ay isang matinding kasalanan sa iyong harapan. At ito ay paglabag sa ika-anim na utos na nagsasabi, huwag kang papatay dahil ikaw lamang, O Diyos, ang nagmamay-ari sa aming buhay. At ikaw lamang ang may karapatang bumabawi nito. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanang nagawa, O Diyos. Ito po ay aming idinadalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.